Hello guys! Good morning! Alam nyo, sa totoo lang, ang aga kong nagising dahil yung partner ko dito ay sobrang namang agang magising. Biruin nyo, alas dos pa lang gising na. Baba, taas, baba, taas, ligpit ng kusina. Aba, ano nangyayari dito? Sabi ko. Sa lalaking to, hindi kaya ito papasok? Pasok pa rin hanggang, ngayon naman pumasok pa rin. Pagdating na alas siyete, ano, seven na oh five, pumasok siya. Ba, ano yun? Natulog ba yun? Ano, baba, taas. Nagtapon ng basura. Aba, sabi ko, ano ba nangyayari dito at hindi yata ako papatulugin din ito. Dahil siya, pag ako nagising, ayoko siya nagigising. Kasi nga, ah, ano, tawag dito, ah, papasok siya. Ako naman, nandito lang naman sa bahay, di ba? Pwede akong matulog kahit anong oras. Pero hindi naman niya ako ginigising. Kaya lang kasi na ano ko na parang may naglalakad, <laughs> pinagkaano, di ba, ganon. Di ba ba ako? Aba, hindi yata natulog to ah. Sabi ko, alas dos pa lang. Ima, ano, Gio? Sabi ko, bak, di ba alas dos pa lang ngayon? Oo. Ano ba nagagawa mo at hindi ka natutulog? <laughs> Lakad na lakad, baba, <laughs> lakad. Siguro sisilip niya ako sa taas. Kaya ko yung kinukunan, alam niyo po, may binigay sa akin yung anak ko. Eh, papakita ko sa inyo yung binigay ng anak ko, nandun pa kasi mabigat siya. Mm-mm. Ilalagay ngayon dyan sa ilalim. Eh ngayon, halimbawa, mag, mag, ako'y mag, uh, magbabalot ng uh, regalo na na ilalagay ko dyan sa Christmas tree. Hindi, iniisip ko ngayon kung saan ko ilalagay yon. Yun ang ibig kong sabihin. Mm-mm. Diyan ko sana ilalagay yung ano eh, yung, yung binigay ng anak ko na, ano, na, ano ba yun? Basta may binigay siya sa akin, kunin ko daw. Di kinuha namin kagabi, kahap, kagabi ng asawa ko. Ilalagay ko siya sa ilalim ng Christmas tree para magandang tignan. O doon pagpasok ng, ano, ng pintuan. Kaya lang, baka kalikutin ng mga bata, yun doon na hindi ko nakikita, paglaruan nila, basag, di ba? Pakita ko sa inyo kung ano yun, ah. Teka lang po, sandali lang, kukunin ko. Yan. Kukunin ko po yun. Yan lang po ha. Yan lang po kayo. Pagmasdan niyo aking Ayan po ang binigay niya sa akin. Ayan. Yan ang ilalagay ko doon. <laughs> Ngayon, lalakihan ko yung pinakailalim. Diba? Para mailagay ko yan. Yan po ang gagawin ko dyan. Pero lalagyan ko siya ng mga ano. Bibili ako sa Hakin. Diba? Yung parang mga ganun-ganon, ganun-ganon. Yan. Ayan. Ilalagay ko dito. Iusot ko kaya ito. Ano po? Ayan. Usot ko dito. Tanggalin ko to dito. Ayan. Alisin na natin to dito. Ayan. Ilagay natin dito ito. Ayan. Ilalagay natin dito. Ayan. Para maging, ayan po. Dito natin siya ilalagay. Mm-hmm. Ganyan na lang gawin natin. Dito ko lang siya ilalagay kasi para maganda. Ayan. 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 <laughs> Ayan. Ayan, para malawak siya, di ba? Hmm. Ayan. Oh, di ba nilawakan ko ilalim? Ayan, nilawakan ko ilalim. Thank you sa anak ko at alam niyang mahilig ako sa mga ganito. O, di ba? Ayan. Hindi na ako bibili. Binigay niya na sa akin. Eh. Ewan ko kung ano, baka binili silang iba. Ayan po. Ayun. Eh. Ayan. Ito mga binigay sa akin yan. Mga regalo sa akin nung araw nung aking nung kaibigan ng, at saka mga kumpa, kumare ni Mary Ann. Ayan. Lalagyan ko na lang sila ng ilaw dyan sa labas. Tignan nyo ha, pag nagawa ko ha. Tignan nyo ha. Tignan nyo pag nagawa ko ha. Hmm.